Hi guys! Gamit tayo ngayon ng ano, ng solid na ninja sa tropa natin. Si Rio. Shoutout kay Rio. Papagamit niya sa atin ng ano niya, ninja niya. Actually, bibidyo lang tayo doon. Siya talaga magagamit nun. Let's go guys!
Bisaya Motovlog. Kuha ka na.
Welcome kay B Bisaya Motovlog daw, sabi ni Jang.
Bokis Motovlog.
Si Jang, oh, maitim lang talaga siya. Huwag niyo nang pansinin. Let's go! Sound check natin mamaya. Hi guys, naka-video ba?
Hmm.
Let's go. Tangina, nagagamit tayo ng ninja. Pakita mo sarili mo, Jang.
Walang flash to, pre.
Wala. Ano video niyo? Iya naman ako.
Karera na, pre. Siya manalo. Raider o Ninja.
Let's go! Karera daw kami, one v one. fifty fifty lang. <laughs> Wala akong budget. Ganun ko palang kuya to. Ano oras? Sabi ko, sabi ko, saglit lang ako. Tara! Kami lang, kaya. Tulad ako sa'yo. Ganda na.
Ang layo mo ng book. Di porket may stabilizer ka, mababangga ka na. Paano di malalaglag to? Paano mabibidyoan?
Bibidyo ba dyan?
Oo.
Video ka rin sa atin, Jang. Baba mo side mirror mo, pre. Yo. Baba mo side mirror mo, yo. Huliin kita.
Side mirror mo.
<laughs> Opo.
Mawawalan pa ng ninja.
Dapat diretso lang. Hi guys, tangin nakabote ako ngayon guys. Ay, no, no, look guys, oo.
Tangina, guguhit lang, guguhit lang.
Napanood mo? Kaya video mo si Rio, par. Video mo, video mo. Angas! Oh, laki kay Rio man. Bagay kay Rio yung motor niya.
Matangkad yun.
Yo, bagay sa'yo ah. Bagay sa'yo yung motor mo, pre.
Babae na lang kulang, oh.
Babae na lang, angkas na lang, men.
Babae na lang kulang niya.
<laughs> Doon sa gilid. Ligo ka doon, ligo. Doon, ligo ka doon. Tang ina lang, kinikindatan ako nung ano, pre. Nung ninja mo.
Na ang angas!
Wala akong helmet. Wala pala akong helmet.
Angas guys, tangina, ito yung may-ari oh. Puta si Rio man. Solid. Ilan taon ka na Rio?
Karera kayo, pre.
twenty-one.
twenty-one, tangina, naka, naka-ninja man. Muntikan pa mag-Hayabusa daw.
Bigo. Paano binu?
Angas, oh, hindi niya pala buksan guys. Yan ang may-ari niyan. Ninakaw niya lang kasi yan eh.
Hirap lang.
Oh, ninakaw niya lang yan.
Hirap.
Tagal mo, hindi ko alam kung saan ako kapit. Solid kaya! <laughs>
Hindi kita maintindihan. <laughs> Gets ko na.
Labas mo na ano mo, pre.
<laughs> Ako na lang. <laughs> Yan, nakabit yan.
Lipat na. Oo.
Solid.
Lipat na yo, lipat. Transport.
<laughs> Transport. Lipat lang, lipat. <laughs> Yes, thank you. Ay, pala. Ingat, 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 ingat. Thank you ah. Ingat, ingat. Bukas umuwi ka na agad yan. R S P. Tangina guys, promise. Solid Rio one two three.